Yung mga boss, so kita nyo na nag-yelo, oh. Yan. So, hindi ito barado ha. Baka sabihin ng iba na barado yan. So, ang problema nito mga boss, hindi nag-automatic. So, kaya nagyeyelo. So, si Hyundai, si Nissan X-Trail mga boss, wala pong automatic yon, no? So, kaya minsan, gumaganito. Humihina yung hangin mo, sir, no?
Yes.
Humihina. So, ngayon mga boss, tinawag to ng tropa nating technician din. So, hindi niya kabisado kung paano maglagay ng thermostat sa ganito sa ating pinadala, no? Si sir from Taguig. Taguig ka, sir? Pumunta dito sa C6. So, ito nga mga boss, gagawin natin. Ayan. So, ito yon, no? Ayan natin. So, yung hangin ni sir, unti-unti humihina na. Patay muna natin to. Unti-unti humihina na mga boss kasi nabablock na ng yelo. So, walang thermostat ito, walang thermistor. Side by side, wala makikita dito, no? So, lalagyan natin ito ng manual ng thermostat. Simple lang, titingnan natin itong pinaka-module dito. Dito tayo kukuha ng connection mga boss. So, may nagawa na akong video nito. Ngayon, papakita ko kung paano ang pag-connection dito sa setting dito sa ano, sa thermostat, no? Okay, update ko kayo. Ito update mga boss, ano, dito sa Nissan X-Trail natin. Ayan. Kung nakikita nyo, nag-stop na yung, nag-cut off yung ano, auxiliary fan. So nag-cut off din yung compressor niyan. Yun sa baba, hindi na makikita. Kaya lang. Yun. Ayan, nakita narinig nyo. So umikot na, no? Ano sir, yung lamig, kumusta?
Okay naman na.
Okay naman yung lamig.
Oo.
So ito na yun sir, automatic. Hindi na siya nag-yelo. Yung mga boss, ano? So kaya na, ang kapal ng yelo dito. Hanggang dito sa kabila. So wala na sir, normal na yan, na tubig yan, nagmumoist na yan sa lamig. So yun mga boss, kapag yung malaking tubo ang nagyeyelo, hindi po barado yung system, hindi barado expansion valve, hindi barado yung filter dryer, no? So baka kasi yung iba dyan, masasabi nilang palit ng ganito, palit ng expansion valve, palit dryer, flushing sa system, cleaning sa aircon kasi marumi na. Hindi po yun. So hindi siya nag-automatic mga boss. So kita nyo, nag-cut off na naman yung fan. So ito yung nilagay ko, pakita ko sa inyo. So si Nissan X-Trail, napakahirap ilagay yan ng thermostat nito, no? Ayan lang, pakita ko sa inyo. Yan. So ayan. Conversion sa thermostat mga boss. Kung nakikita nyo, ito yung wire, yan, no? Yan. Share ko lang, no? Pumasok yan dito sa loob.
Yan, pumasok yan dito, pumunta dito sa switch. So, dito yung wiring connection dyan sa switch, dyan tayo may ginalaw. So, lahat po yan, intact, walang nagbabago dito sa function dito, lahat yan, goods yan, lahat. So, ito lang nilagay ko mga boss. Yan. So, Nissan X-Trail tayo, 2000, ano model? 2008?
9.
2009 model mga boss. So, sobrang problema ni sir, no? Galing ito sa tropa natin mga boss, tapos pinapunta lang sa atin kasi hindi niya kabisado kung paano maglagay ng manual ng thermostat dito. Kasi problema ni sir, nag-yelo yung tubo. Yun lang, sana may nakatulong tayo ng panibagong idea, no? So, balik mo na lahat yun. Yun lang, thank you.